Yo, what's up guys? Ito pala yung TikTok na nabili ko sa towel. Ay, towel na nabili ko sa TikTok na kaya niya mag-observe ng towel sa tubig. Ay, <laughs> kaya niya mag-observe ng tubig sa towel. Ay, nakaya niya mag-observe ng tubig sa So, nakaya niya mag-observe in a seconds sa tubig. Ayan siya. So, tingnan mo naman yun na sobrang smooth ng tela niya. Sobrang microfiber niya talaga.